May nililigawan ako sa babae.
Bulok mo naman, tol. Ganito gawin mo. Kumupit ka sa nanay mo. Di ba nanay mo nagtitinda ng isda sa palengke?
Oo nga.
Oh, di ba yun? Tumulong ka sa kanya, tapos mag, di, magbenta ka, ganon. Pag nagbebenta nanay mo, kumupit ka na. Paregalo sa, paregalo sa jowa mo, tol.
Sige, tol. Ah, ako'y kinakabaduhan, tol, pag ako'y nalaman ng umpisa ng nanay ko.
Hindi na yung pansin, tol. Ayaw mo nun. Mas lalo ma-in love sa'yo si Gianna.
Eh, paano yun? Pag nalaman ng nililigawan ko, nangungupit ako.
Hina mo, tol. Parang lalo, para makuha mo si Gianna. Di ba niligaw mo siya? Gustong gusto mo siya. Mm. Pangalawa, sobrang ganda ni Gianna. Perfect na siya. Gawin mo lahat para sa kanya.
Sige, tol, kung gayon ay.
Oo. Di ba? Dati kasi dito, nanligaw ako, ginawa ko lahat. Tapos nag-date kami. Gawin mo yung mga ginagawa ko, tol, mga diskarte. Makinig ka sa akin. Huwag ka makinig dito, tol.
Sige, tol, kung gayon ay, gagawin ko mamaya.
Gawin mo yun, tol. Maniwala ka sa akin. Totoo yun. Makukuha mo si Gianna, makukuha mo lahat ng gusto mo sa kanya. Isipin mo, sexy-sexy si Gianna. Pag nakuha mo yun, tol, sikat ka sa school natin. Sobrang ganda. Dati crush ko yun eh. Pero siyempre, tara pa tayo. Sa'yo na.
Sige. At gagawin ko na lang.
Ah.
Sana hindi ako mahuli na aking magulang. Pag
Hindi, tol. Kaya mo yun. Ang pera na, tol. Hindi naman sa iba mo kinuha eh. Sa nanay mo naman kinuha, di ba? Pera niyo pa rin yun. Kumupit ka na, tol, para sa nililigawan mo, para effort din yun, di ba, tol? Bibili mo siya ng regalo, di ba? Okay yun, tol.
gusto ko pa man din yung mamahaling regalo bibigay ko sa kanya eh.
Oo, ayun nga, di ba? Kaya nga kum- kumupit ka sa nanay mo, di ba, tol? Makinig ka sa akin kasi ginawa ko na yan dati, hindi mo na ako nahuli.
Gagawin ko muna ipasimple.
Oo, pasimple, oo, pasimple muna.
Nagtitinda. Nagtitinda tinda muna ako para mapagpatago-tago, palingon-lingon na si mama, may kukupit na ako.
Oo, tago, pakupit to. Oo, kupit ka, kupit ka na.
Para may pantinding kami ng nililigawan ko.
<laughs> Oo, di ba? Oo, date muna kayo. Tapos, tapos, di ba nga sabi ko sa'yo, gawin mo lahat para sa kanya.
Huwag naman kasi,
Kumupit ka na.
Mga tol.
huwag naman kasi ganun tutu- tinuturo mo kasi masama yun. Masama kasi ang pandudukot.
Hina mo naman, tol. Huwag ka makinig dito.
Hindi ako makikinig dyan. Sa'yo ako makikinig.
Oo, makinig ka sa akin kasi yung ginagawa mo ngayon, nagawa ko na yun. Papunta ka pa lang, tol, pabalik na ako. <laughs> Oo, tol. Kaya saan ka makinig? Huwag ka dito makinig sa kaibigan natin. Akala mo hindi nagawa ng ganun, di ba?
Napakada napakadami pa din pera ni nanay.
Pa-inosente pa. Mm. Eh nga, di ba, tol? Nagtitinda ng isda ang iyong nanay. Kumupit ka na pa nagtitinda. Para naman yung kay Gianna. Huwag ka dito makinig.
Huwag ka dyan makinig, masama tinuturo niya.
Saan ka makinig, tol? Promise.
Sige tol, sa'yo ako makikinig.
Mm. Totoo to. Makukuha mo si Gianna. So, sobrang ganda ba naman ni Gianna, di ba?
Napaka-sexy pa.
Oh, di ba? Gusto-gusto mo siya, kaya kumupit ka na. Ito naman.
Uy, Gian, saka to parang bis na bis ka.
Uy, ikaw pala yan. Magkikita kami ni Patrick.
Sure ka, sure ka na ba doon kay Patrick?
Oo naman. Actually, magde-date nga kami tapos may bibigay daw siya sa akin regalo.
Kanina kasi, nagkwentuhan kami magkakabarkada. Si Patrick, si Jelby kasi, tinuturuan si Patrick mangupit sa kanyang magulang.
Para saan daw?
Kasi bibigyan ka daw niya ng regalo.
Ah, so dun pala nanggaling yung perang pinangbili niya ng regalo ibibigay sa akin.
Hmm.
Mm. Totoo ba?
Oo, totoo.
Okay. Thank you ha sa pagsabi.
Sige, ingat na lang kayo.
Sige.
Ganda pala dito sa Amara's Corner, no? Diana, may bibigay pala ako sa iyong regalo.
Huwag mo na ibigay.
Bakit naman?
Kung galing rin naman sa kupit, huwag na.
Ah, bakit naman?
Na may nakapagsabi sa akin, kinupit mo lang daw sa magulang mo yung pinambili mo sa akin ng regalo.
Ba't ka naman naniniwala?
May nakapagsabi sa akin, kaibigan mo yun at kaibigan ko rin. Malamang maniniwala ako. Tsaka, syempre, saan manggagaling yung pinambili mo? Wala ka naman trabaho, parehas pa tayong estudyante. Hindi bale sana kung talagang pinaghirapan mo yun. Hindi mo naman ako kailangan bilhan ng mamahaling regalo eh. Okay na sa akin kahit ano. Ayoko yung nangungupit ka. Malaki na tayo. Alam na natin yung tama at mali. Sana naisip mo yun. Nagtatrabaho yung magulang mo para may mapakain sa inyo. Tapos kukupitin mo lang. Hindi ko yun matatanggap.
Bakit di mo naman tatanggapin?
Ayokong tumanggap ng regalo na hindi naman galing sa pinaghirapan mo.
Sige, kung gayon eh.
Sana next time, kung magbibigay ka ng something sa isang tao, dapat yung pinaghirapan mo at galing talaga sa puso mo. Aalis na ako.